Ara ka sa kabukiran, pero thirty minutes lang nga drive halin sa Bacolod City. Posible ina kag may amo pa sini nga view. Nagabugnaw, nagapaang, nagakambyo-kambyo ang klima subong. Pero sa sini nga lugar, mabugnaw ang dapya sang hangin. May mga oras pa nga nagakatabunan sang fog ang bilog nga lugar. May swimming pool kag nagaatubang ka sa kabukiran. Literally, ara ka sa tiil sa sini nga kabukiran. Mga thirty minutes nga drive halin sa Bacolod via Barangay Granada, antes ka maglabot sa Kampestuhan nga resort, may bangga pa left. Mga twenty meters lang nga rough road, sementado na dason ang dalan all throughout. Malabyan mo lang sa higad mismo sang dalan ang Kampo Hiyang-Hiyang. Isa ka camping ground kag mountain resort, nahamtang ini sa sitio Kampestuhan, Barangay Kabatangan sa Talisay City. May swimming pool, may canteen, may cottages nga for the day, kag may ara man sa mga balay nga pang overnight. one hundred twenty pesos ang entrance diri, dala na ang swimming. Kag sa sulod mismo sang Kampo Hiyang-Hiyang may wayang. Hindi forest o kung kagulangan ha. Ini ang Wayang Mountain Pool and Bar Lounge. May bar sa bukid. Makarelax, makapulupabugnaw. Samtang yara ka sa kabukiran nga lapit lang sa syudad. Pwede ka mag-order sa paborito mo nga cocktail drinks samtang nagapahunay-hunay ka diri. Ang imong tambayan yara lang sa poolside kag nagatubang ka man sa kabukiran.
Ang nami diri, kay ang wayang pwede mo yang marentahan for private gatherings. Pwede pang birthday, pang anniversary, pang intimate nga mga okasyon o kung simple get-together lang nga gusto mo, kamo lang yan sa imo nga pamilya o kung barkada. Pwede mo ini marentahan. May pool para sa adult, may ara man sang pool para sa mga kabataan. So meaning, bata man o kung may edad na, pwede mag-enjoy diri nga kamo-kamo lang yung updanay sa imo kaupdanan. Sa fifteen thousand pesos mo, pwede mo ini rentahan kag guess what? Consumable. Ang fifteen mil pesos mo, hindi lang niya para sa renta sa lugar. Ma-orderan mo pa ini sang ilimnon kag pagkaon. May mga pika-pika sila pareho sang all-time favorite nga nachos kag quesadilla nga pangpares sa imo paborito nga mojito o kon piña colada. Ang the best part, may swimming pool ka na, may matahom ka pa nga view sang kabukiran. Kung wala sang private party, open for walk-ins ang wayang. Trip mo lang yabi nga one weekend, mag-inom-inom upod sa barkada nga chill lang kag layo sa gahod. Pwede kamo diri. Siguraduha lang nga may upod kamo nga naka-assign nga hindi mag-inom kag mag-drive sa inyo papauli. Kung dala ka sang friend mo na biya nga allergic sa alcohol, para bisan naga-enjoy kamo, safe sa gihapon ang pag-drive pauli. So kung nagaplano kaya mag-throw ka sa party o kung ma-pool party, no, para sa mga barkada, sa family, o kung sa small gatherings, pwede mo maokupar ang bilog nga lugar. Ang pinakanami diri sa fifteen thousand pesos mo, makonsumo, consumable siya. Pwede mo ma-orderan sa pagkaon kag ilimnon ang imo nga ginbayad sa pagrenta sang lugar. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Roming, i-follow mo nga Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming!